So ayun na nga mga ka-old school. Ito ay aking opinion lamang. Nasa inyo na po kung inyong papaniwalaan. Grabe. Ipaglaban ang tama. Which is naniniwala tayo para sa ating pangalawang pangulong minamahal. Itama ang mali. Ang sabi ng ate ni Ading. Pero nakakalimutan natin, nag-umpisa tayong lumaban para sa tama. Tatlo lang ang PDP. Hanggang nagtiwala si Tatay Diggs at marating natin ang 10. Habang ang isa ngayon na merong itim ay nandun sa alyansa, abot tenga ang ngiti, pataas-taas pa ng kamay, habang tayo ang lumalaban sa tama. Senator Imee, nasaan ka po nung March 11 hanggang 14, habang ang mga tunay na lumalaban sa tama nandun sa Villamor, umaapaw ang galit, ang lungkot, umiiyak habang hinuhuli ang mahal naming si PRRD. The boat is sinking. So kailangan nating lumipat at umiwas sa curse ng mga Pilipino sa buong mundo. Huwag nating kalimutan na kung numero lang ang kailangan, nandyan ang pinagkatiwalaang Duterte 10 ni PRRD. Don't get me wrong. Hanggang dulo, hanggang pumikit ang mata ko, susuporta ko kay Ate VP. Pero ang mabudol muli, pag-iisipan ko. Magic word, sabihin mo lang kung ano at ano-ano ang bisyo ng pinakamamahal mong si Ading. Baka magbago pa ang aking prinsipyo. Uulitin ko po, kung numero ang kailangan, sobra-sobra na tayo sa Duterte 10. Pero sa pagliligtas ng political career ng tahimik at pataas-taas at pangiti-ngiti nung siya pa ay nasa alyansa, at ngayon ay nalulungkot at di matanggap ang nangyaring pagkidnap kay PRRD. Parang napakahirap biglang maniwala na sa isang taas lang o endorso ni VP. Akala mo ba lahat kami ay maniniwala sa diskarteng political savior na iyong ginagawa? Ingat! Itama mo muna ang mali.